Ayan guys, yung ampalaya namin. Oh. Apat na yun na na-harvest namin. Nakakatuwa ang taba niya. Ang dami niyang bunga. Yan, lahat ng may plastic na yan. Bunga niya yan. Nilagyan namin ng plastic kasi pinapasok na insekto. Yung pangalawang bunga niya kasi hindi pa siya dapat aanihin. Pero inani na namin kasi nagyelo. Nakakatuwa siya guys. Ang dami niyang bunga. So pag medyo ganyan na yung na plastic na namin. Para hindi siya pinapasok ng insekto. Ayan po yung ginagawa niya. Tinatanggal niya po yung <laughs> mga tuyong dahon. Tsaka yung mga ano, yung mga maliliit na may parang ganito. Yung sumuling maliliit na yan. Para yung sustansya niya ay diretso sa ganito daw.
Alin daw? Ito?
Mm-mm. Yung mga ganito tinatanggal daw yan. Yung mga, yung mga sumusuhing ganito. Sa mga, parang sanga ba? Para yung sustansya punta talaga sa main, sa main niya. Ayan. Dami niyang bunga oh. Ayan. Parang ang bilis lang lumaki guys. Ito parang nung isang araw maliit pa, tapos biglang laki na.
Oy!
Ayan, dami. Oh. May mga bunga pa nga hindi na namin nabalot. Kasi medyo maliliit pa. Marami siyang bunga. <laughs> Ingay ng bata. Ayan, apat na yung harvest namin. Alam, may insekto siya oh. Lumipad. Ayan. Ito, meron siyang bunga yung may bulaklak. Binibidyo ko siya mula lumiit, nung mula maliit hanggang pag lumaki siya. Ayan. Ang kapal ng dahon. Actually guys, tinanim ko lang yan para sa ano eh. Para pipigain ko kay baby yung dahon. Kasi maganda daw yung para sa baby. Tapos, para mayabong na rin dito sa gate namin. Pero kumapal siya, tapos namunga, edi mas maganda. Nakakatuwa nga mag-harvest eh. Ayan. Yan, sa bakod lang namin yan guys. Eto siya. Yan. O, diba malilim? Nakakalilim siya. Kasi pag tanghali na yung, at saka hapon, yung init, papunta na dito sa amin. Pero dahil sa, dahil dito sa Ampalaya, malilom siya. Tsaka mahangin siya guys. Dagdag hangin.
Ito yung na-harvest namin guys. Bali pang-apat na namin na-harvest. Ito yung pangatlo, tsaka ito yung pang-apat. Actually, mas nauna to eh. Pero sabay lang silang lumaki. Tsaka ang bilis la talaga nila lumaki guys. Yan, organic to kasi wala akong nilalagay na any, any ano, pesticides. Kasi hindi na, wala pa naman siyang insekto. Sana hindi magkaroon. Okay, thank you for watching. Maganda talaga may tanim sa bakuran guys. Fresh siya oh. Fresh na, hindi mo na bibilin. Tapos sigurado kang organic.